Ako si Michael Varcas, photojournalist ng The Philippine Star. Sa trabaho namin, meron kaming tinatawag na beat assignments. Toka ko ang Quezon City. Para hindi mahuli sa balita, kailangan nakatutok ka sa advisories, sa radyo at sa social media. Bilang photojournalist, kailangan handa kang sumugod sa sakuna, sa aksidente, sa kahit anong pangyayari. On call kung tawagin. Lalo na kung may breaking news. Pero siguro ang paborito kong parte ng trabaho ko yung paghahanap ng human interest stories. Mga kwentong may puso at kaluluwa. Kasi doon nasusubok yung creativity mo as photojournalist. Isa sa mga pinaka-memorable na assignment ko ay yung kuha ko sa West Philippine Sea. Yung paghahatid ng food at oil supply para sa mga mangingisdang Pilipino. Para sa akin, mahalaga na makover ng media ito para magkaroon ng tuloy-tuloy na kamalayan ng publiko at gobyerno na maaaring magdulot ng mas matibay na aksyon at polisiya. Yung coverage natin, daan din yan para mas makialam ang kabataan sa mahalagang issue. Kung ano man ang kahihinatnan ng sitwasyon ngayon sa West Philippine Sea, mawala siya sa atin o mapanatili, yan ang mapapamana natin sa susunod na henerasyon. Nabigyan tayo ng recognition sa World Press Photo dahil sa coverage na ito. Yung mga ganitong pagkilala ang nagbibigay sa akin ng inspirasyon na magpatuloy sa sinumpaan kong tungkulin. Bilang parte ng media, mahalaga ang katotohanan. Kailangan tama ang kwento, kumpleto ang detalye, walang labis, walang kulang. Ako si Michael Varcas. Pagdating sa katotohanan, naniniwala ako sa kapangyarihan ng larawan.